Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Jesucristo.
Kaya nga, anak ko, tiyaking ikaw ay maawain sa iyong mga kapatid. Kung gagawin mo ito, ikaw ay tatanggap ng awa. Ang paghatol ng makatwiran ay manunumbalik sa iyo.
Hindi po ba kawalang katarungan na ang mga makasalanan ay manatili sa kalungkutan?
Ang plano ng awa ay hindi magaganap maliban sa pagsasagawa ng pagbabayad sala. Ang Diyos ang magbabayad sala para sa sanlibutan upang maisakatuparan ang plano ng awa at tugunin ang hinihingi ng katarungan. Nang sa gayon ang Diyos ay maging isang ganap, makatarungang Diyos at isa ring maawaing Diyos. At ang pagbabayad sala ang nagdala ng pagkabuhay na mag-uli at ang pagkabuhay na mag-uli ang magbabalik sa tao sa harapan ng Diyos. At sa gayon sila ay manunumbalik sa kanyang harapan upang hatulan alinsunod sa kanilang mga gawa, alinsunod sa batas at katarungan. Isinasagawa ng katarungan ang kanyang hinihingi at inaangkin ng awa ang lahat ng kanya. At sa gayon, walang maliligtas kundi ang tunay na nagsisisi. Ang awa ba ay makaaagaw sa katarungan? Hindi. Kahit isang kudlit. At ngayon, hinihiling ko na ito ay huwag nang gumulo pa sa iyo. Hayaan na ang iyong mga kasalanan na lamang ang bumagabag sa iyo na magdadala sa iyo sa pagsisisi. O anak ko, hinihiling ko na huwag mo nang itatwa pa ang katarungan ng Diyos. Huwag mo nang bigyan ni kaunting katwiran ang iyong mga kasalanan sa pamamagitan ng pagtatatwa sa katarungan ng Diyos. Kundi hayaan mong ang katarungan, awa, at mahabang pagtitiis ng Diyos ang manaig sa iyong puso upang dalhin ka sa pagpapakumbaba. Ngayon, anak ko, ikaw ay tinawag ng Diyos na mangaral sa mga taong ito. At ngayon, humayo ka, ipahayag ang salita ng may katotohanan at kahinahunan nang makapagdala ka ng mga kaluluwa sa pagsisisi upang ang plano ng awa ay mag-angkin sa kanila. Naway, pagkalooban ka ng Diyos, alinsunod sa aking mga salita.